Biglaan na naman nga ako nakaisip mag nature trip para mabawasan lamang sa kuyang stress. Tabiyo na naman nga nagkukurulog sa kuyang likod, taday na naman nakakatukad pirang semana na. Maray kay ni bumakal na bagong likod sa Shopee. <laughs> Kaya niready ko na nga ni sa mga gagamiton, may tabala ko nga ni magluto para makapag food trip kaiba ang kalikasan. Wow, nature lover yan. <laughs> Inapod ko naman nga itulo si Pading Imak para ibahan ako sa sarong magayon na falls kang banwaan kang Malinao. Taday da makaiba si Agom ta may importanteng lakaw daa. Sabi ko nga ni nata siya malako kung igwaman sa ng motor. <laughs> Makalihis pa nga ang pirang minuto, nagbiyahe na kami pero naghapit muna kami sa saod kang Malinao para magbakal na sira buda mga ingredients na kakaipuhanan me. Digdi nga na ako pirmi nagbabakal kitiya, tabukod sa barato na nakakautang pa ako. <laughs> Buda pirmi pang may pasobra, libre palinig o sain ka pa followers baya. Maurag talaga pag vlogger, tagari perming senior citizen, perming discounted. Pasiring pa lang kami sa Diaro, Malinao, Albay, tayaon nga ni duman susuro pang pangmalakasang falls kang banwaan kang Malinao. Bukod sa Vera Falls, igwa pang tigdadarayo digding falls na grabe pa sa pagkagayon, iyon na nga ni ang Palale Falls kang Barangay Diaro. Makalihis pa nga na ang perang minutong biyahe, nakaabot na kami, kaya uminapit muna kami sa sarong bakery para magbakal na tinapay, tapas siguro nga ni kang pasma, tadipisil na bati udto na ka mga oras naan. Turtad taod pa nga ni, nakaabot na kami sa pinakapurong tinampo kang Barangay Diaro. Tadigdi nga ni tigpaparada ang mga daran service ka mga nagdidirigdi bago magpuon paglakaw. Mga nasa 10 minutos man sa nang ralakawan bago maabot ang Palale Falls. Sa paglalakaw nga ni, may maagyang kansalog, kaya may diit man na trail, kaya sulit talagang hingal buda ang adventure mo. Bali madali man sa nanganin dumanon ining Palale Falls kung hali ka sa parteng Ligao or Tabaco, biya sa Bluyon, malaog ka sa may kanto kang Barangay Kinastilyon buda Barangay Comon. Kung hali ka man sa Tiwi, malaog ka sa Barangay Pawa kang Malinao, maluwas ka ngani sa paraputo kang Barangay Estancia, aw magapot-hapot na daw sa nakamot, abistado man ang lugar na ini duman. Makalihis pa nga ni ang perang minutong ralakawan, nakaabot na kami. Mabungad nga digi sa imo ang magayunon asin nalangkaw na bulos kang falls, nahali pa mismo sa taas kang bulod kang Mount Malinao. Kaya super lipot, buda linig talaga na pwede mo pang inomon sa sobrang linaw. Lintian sana sa pagkagayong kang Palale Falls na ini. Perfect nga ni pasyaran nguyon na summer, nom ano pati garalat nindo, magdirigdi na makamuta dai man ka entrance. Pagkatapos nga ni kandit na tangad-tangad, buda pag-appreciate kang gayon kang falls, nag-asikaso na tulos kami para makapagluto na ta. Grabe na nga ni ang punaw, marisa na nga ni ta may dara kaming tinapay pangontra kuroy-kutoy. <laughs> Kaya nagkuha na nga ni akong tubig para mapainit na sa dara akong drone. <laughs> Ay, butane palan. Buda minekos-mekos ko na nga ni sa mga ingredients, tayo naman sana. Habang huni si Pading Imak nag-amak. Wow, nakarhyme. Ta gusto niya daang mag-ihaw pirang pidasong sira. Aram nan sira, lutuon pa. Charot lang. <laughs> Tinurog ko naman niya sa mga sira, sana ako nagbarag-barag na kawayan. Buda inasanan ko naman niya diretso para may dit na lasa, sabay do usog sa baga. Aw kalayo pa lang taday man nagbaga. <laughs> Turtad taod pa nga ni, nagkalakagan na supali og nasabaw, kaya kinag ko naman sa mga sira, buda gulay na ugbos kamote. Nagkaagman nga ni akong lada na halaba, buda pirang pidasong kamyas na nako amin sa gilid-gilid. Siyempre, day mawara dyan ang asin, buda pampalasa, magic sarap, baka naman. <laughs> Makalihis pa nga ni ang pirang minuto, luto na su tinapa. Ay, su inihaw palan, gari na kaya tinapa. <laughs> Sa pagluluto pa lang ang kusido, ang pinakahodyo na tigkaag, iyo su mga suwa, tanga di mawara su alsom. Buda siyempre, tatanaan taman kung talagang maurag ang lasa. Pakatana ko nga ni, lintian sa pagkasiram, kundi napaso su ngaranggag ko, dahil ako nagpahalata, tabati nakabidyo. <laughs> Kinaag na nga ni Pading Imak, subalon ming maluto sa dahon kang batag para mapuna na tabako naman ini pangudto, merendala na baga ini.
Ano pa man magparahalaton, mana makaraon na kita, ta baka kaunon pa ini kang iba. Ini ang solid na food trip with nature, isira pa sana, pangrimate na, no, maghurugas naman kamong bitis, ta makaraon na kita. Pakatapos mi nga magkaon, tamang patingay-tingay muna kami para makakarigos na. Siyempre, nagdigdi naman sana, dai pa ako marigos, makabawi lamang sa pagal, buda mahali lamang ang mga ugsong sa lawas. <laughs> Turutad-taod pa ngani, may nagdigdi man na magbarkada, kaya sabi ko, kaway-kaway kamo, ta isabay ko kamo sa vlog, ma-extra lamang. Hali pa da sindang Ligao, kaya shoutout saindo mga madam. Salamat palan sa palibreng San Mig Apple, kundi si Imak man sana nagkua, ta habo ko man. Sabi ko ngani, kwarta na sana sako, aw habo man ninda. <laughs> Siyempre, aram ko man na mabibitin man sana ako, saka na biyo-biyo na paglablab pag nakauli na sa harong. Ibaga. Turutad-taod pa ngani, nagdesisyon na kami mag-uli, ta dakul pa akong gibuhon, pero bago nga kami mag-uli, siyempre, sa mga dara tang basura, itapok ta sa tamang laagan para mapanatili pa ang gayon kan lugar. Iyo man sana tabi, follow for more.